RJ, sigurado ka ba na nandito si Zoey sa condo niya?
Naka-leave siya ngayon sa Apex eh, so I'm sure nandyan lang siya. Pero bakit mo naman naisip na bisitahin si Zoey?
Kasi nagigilty ako eh. Gusto ko lang sana siyang kamustahin. Tapos gusto ko na rin mag-sorry sa kanya dahil nagtalo kami nung huli namin pagkikita, diba? Tapos hindi mo napigilan na sabi mo sa kanya, kaya nalaman ni Zoey yung totoo.
May rason kaya nangyari yon. Mas mabuti na siguro na malaman na yung totoo. Kaya huwag ka na mag-guilty. Ha?
Naisip ko lang, RJ, kung hindi ikaw ang tunay na ama ni Zoey, sino? At alam kaya niya na nag-i-exist si Zoey? At kung alam niya, gusto kaya niya na makilala siya ni Zoey?
Ayoko nang isipin yan, Lynette. At ayoko nang malaman. Basta para sa akin, anak ko si Zoey at ako ang daddy niya. Tara.
Anong ginagawa mo? Hindi ka pa ba aalis?
Talaga? Tinanggap ka ni RJ bilang anak niya? Ano mo gusto ko magpalasing eh? Paano naman ako? Ako ang tatay mo.
Sa tingin mo, kaya mong magpakatatay sa sitwasyon mo ngayon? Di ba nagtatago ka? Ang dapat nga iniisip mo ngayon kung paano ka hindi mahuhuli ng mga pulis?
Gusto kong masira sina RJ at saka Lynette.
Tigilan mo na sila. Alam mo, pagkatapos ng nangyari, mas minahal ko pa si Daddy. Kasi tinanggap niya ako kahit hindi niya ako tunay na anak. Kaya pwede ba? Please, huwag mo na siyang gagalawin, huwag mo siyang sasaktan.
Hindi ko yun mapapangako sa'yo, Zoey.
Kung ganun, umalis ka na. Umalis ka na!